May mga bagay na nagturo sa akin kung paano maglakbay ng may pangarap. Pero hindi ito naging madali dahil malayo sa sapat ang kakayahan ko. But I realized that every person has their own light of hope. Every struggle I faced has a reason and purpose, just as I do.
Si Pablo, pre, oh.
Uy, Pablo! Kanina ka pa namin hinihintay. Akala ko ba absent ka?
Tara pre, siya tayo. Dalawa na lang kami dito. Tara na.
Shut! Kakayaman pre ay nagbabago na ako eh. Nag-aaral na ako mabuti. Mabait na anak. Mabait na kaibigan. Dagdag mo pa yung Lions School ko. Nakakapagod din eh. Tapos di pa nagbibigay si tatay ng baon. Kaya sa mga gantong bagay, pas muna ako ha.
Pablo!
Pre, hintayin niyo ako! Babalik ako ha! Tay, palis ako tay ha.
Saan ka na naman pupunta?
Diyan lang kay Labert, nag-aaral kami.
Di ka na nadadala sa kalalayas mo.
Di, kunin ko na itong damit ko tay ha.
Alam na alam mo, nalipiting ka ng disgrasya sa labas. Gusto mo na rin ba akong iwan? Kagaya ng ina mo? Hindi mo alam kung anong pwedeng mangyari dyan sa labas.
Hindi naman sa ganun, tay.
Di wala na tayong makain. Nagbabadya na rin ang ulan. Puro butas pa ang bubong. Sigurado ako mamaya, wala na naman tayong kuryente. Dahil nakikabit lang tayo sa kapitbahay.
Tay naman, buong buhay ko bawal na lang lumabas. Bawal pumunta rito, bawal pumunta doon. Nakakasakal na. Taking takas ko na lamang ay pagpasok sa eskwelahan. Para bang ayaw niyo pa ako pagtapusin? Lagi na lang ba tayong ganito, tay?
Eskwelahan? Di ka naman ganyan noon ah. Di ba ayaw mo pumasok?
Pre! Hoy, Pablo! Tayo magiinom. Ano yung mga dala-dala mo?
Oo nga, mga babulsade ka ba?
Hindi. Gusto ko lamang ipakilala sa inyo kung anong kahalagahan ng edukasyon.
La, may sakit ka ba? Parang nakaraan, parang ayaw mag-aral ah. Nangyari pre? Sabi mo wala ka mga baon.
Tsaka ano ka ba, Pablo? twenty-three na tong si Bert. twenty-four na ako. Hindi na para mag-aral.
Hindi niyo maiintindihan kung hindi niyo susubukan.
Matapang si Miss Cruz. Takot sa kanya lahat ng mga estudyante. Dahil tindigan pa lang, alam mo nang lagot ka. Kaya nung agap ko pumasok, huli pa rin ako sa klase. Dahil sa layo ng bahay namin sa eskwelahan. Ending, nagagalitan ako palagi.
Why are you late, Mister Pablo?
Lagi na lang akong inaantok at nakakatulog sa klase. Dahil tuwing gabi, gumagawa ako ng assignment ng walang kuryente. Madalas pa niyan, mali ang naisusuot kong uniforme dahil wala naman akong cellphone. Hindi updated sa G C. At ito pa.
Pablo! Meet me after this.
Anak, Pablo, anong problema mo? Pwedeng-pwede mo akong kwentuhan kung ano man ang pinagdadaanan mo.
May mga bagay na di pinagkaloob, talino at pagsisikap ang kailangan ko. Liwanag sa silid na nakamtan ko, karunungang ibinigay ay pangangalagaan.
Alam mo, Pablo, nang dahil sa kwento mo, mas naniwala ako na kayang-kaya mong makapagtapos. Eh kung sumali ka kaya sa R O T C, tsak mas dadami pa yung mga taong makikilala mo.
Miss Cruz, bakit po kayo ganito sa akin?
Alam mo, iho, hindi lamang ikaw ang natutulungan ng pamantasan. Maraming estudyante na rin ang nakapagtapos dito sa L S P U dahil naniwala ang pamantasan sa kani-kanilang kakayahan at pantay-pantay nilang karapatan. Suporta at pananalig lamang ang kailangan ng bawat isa at alam kong kayang-kaya mo yun. Hindi pa huli ang lahat at wala sa edad ang pagkatuto, iho. Nakasuporta kami sa mga estudyante namin dahil iyon ang tunay na trabaho ng isang guro.
At pagkatapos ng pag-uusap namin ni Miss Cruz, hindi na ako mag-isa papuntang eskwelahan dahil nahikayat ko na si Bert at si Mike. Maiba tayo. Ikaw ba, Mike? Anong gusto mo maging?
Gusto ko maging magsasaka na tulad ng tatay ko eh. Mas maganda pa rin kasi may pinag-aralan para mas marami akong kaalaman na maibigay sa mga future na tauhan ko.
Eh, ikaw naman, Bert.
Gaya ng kwento mo sa akin, gusto ko rin matulungan yung mga bata na nawala ng pag-asa sa kinabukasan nila. Gusto ko magturo. Gusto ko maging isang teacher. Eh, ikaw, Pablo, bakit criminology?
Oo nga, bakit?
Iisa lang naman ang rason kung bakit gusto ko mag-aral ng mga batas. Gusto kong mabigyan ng hustisya ang nangyari sa inyo.
Okay ka lang? Tara na, nalito tayo sa
Tara na, tara na. At dito na nagsimula ang aming buhay estudyante. Si Mike naging honor sa klase at nagsumikap katulad ng pangarap niya. Si Bert naman naging mahusay na leader estudyante at masaya sa kung ano ang kaya niya. At syempre ako, sinunod ko ang sabi ni Miss Cruz. Naging R O T C officer ako. Kinukuhang panauhing tagapagsalita sa iba't ibang paaralan. Ako, si Police Staff Sergeant Pablo B. Lopez, nag-iiwan ng katagang sa bawat hakbang, sa bawat pagsisikap, may liwanag na naghihintay. Ang edukasyon ay hindi pribilehiyo dahil ito ay karapatan nating lahat. At tingnan mo nga naman oh, dito pa kami nagkita-kitang tatlo. Si Bert bilang isang teacher, si Mike naman bilang isang agriculturist na may magaling na anak. At ako, bilang ako. Alam kong kapos tayo nung ako ay nag-aaral pa. Pero hindi kahirapan ng hadlang para makapag-aral. Inay, natupad ko na ang pinapangarap nating hustisya. Alam kong ikaw ang naging tulay upang makamit ko ang liwanag na naghihintay sa akin. Ang liwanag sa dilim. At itay, maraming salamat dahil sa huling sandali mo sa mundo ay hinayaan mo akong gawin kung ano ang gusto kong maging.
Magtapos ka ng pag-aaral mo. Ngayon, naiintindihan na kita, anak.
Tay, ako tay. Tay? Tay!
Sana masaya kayo sa langit na nakadungaw. Hanggang dito na lang ang aking kwento. Inay, itay, maraming salamat sa pakikinig. Nagmamahal, Pablo.
Liwanag sa silid nakamtan ko, karunungang ibinigay ay pangangalagaan.